Hi mga kapatid, mga kaibigan. Uh, gusto ko lang mag-react sa video ni Katekram. Uh, maganda naman yung ginagawa kasi uh, gusto niyang uh, yung mga anak niya ay matuto sa sa hanap buhay, na gusto niyang ma-expose yung mga panganay niyang anak at uh, si Dave at saka si Luis na matutong maghanap buhay sa kanilang uh, sa kanilang ano masa sa kanyang sa kanilang kamusmusan, sa kanilang teenager life. At gustong ibahagi ni Katekram na tuturuan ng mga anak niya. Ayan naman ay ikabubuti ng mga anak niya sa mga mga advice niya, mga kasi pagbata ka pa kasing naka-experience ng mga uh, pagtulong sa magulang o yung mga ba magtin, magtinda-tinda kagaya ng mga kagaya ng mga ibang tao na yung katulad ko bang mahihirap na uh, kailangan maghanap buhay. Uh, uh, sa pilitan na maghanap buhay ka dahil kailangan kang kumain, kumain, kailangan kang mag-aral at gusto mong umasinso sa buhay, ay talagang gagawa ka ng mga remedyo. Kaya uh, salute ako kay Tatay Tik- uh, Katekram sa mga ginagawa niya, sa mga anak niya. Yung mga pagdidisiplina niya ay isa sa uh, hinahangaan ko ang kanyang kabaitan. Talagang sa kanya naman ay kung ang bata ang pag-uusapan ay mahal na mahal niya talaga ang mga bata. Kaya uh, tingnan natin or pakinggan natin yung sinabi niya.
Okay lang. Okay, kanina may napag-usapan kami ni nanay. Eh dahil nga nahirapan si nanay niya sa budget, eh naisipan namin magano tayo, magbukas ng sari-sari store. Para ano, mapagandaan natin yung ano, malapit na din yung ano niyo eh. Tapos yung pang-araw-araw natin na pangkain.
Naisip namin sa bayan. So, yun kailangan natin pagtulungan. Tapos yung ano doon, pwede din natin para extra income, yung fishball, kikiam, palamig, buko juice. Tingin ano doon, pwede simulan doon. Okay din naman ang kita doon eh. At least makaipon tayo. Madagdagan yung budget natin. Anong sa tingin niyo doon, mga anak?
Ayos lang naman. Basta consistent pa rin po.
Hmm. Mamaya, hanap ako ng ano, hanap ako ng pwesto, titingin ako. Baka gusto niyo sumama.
Sige lang po.
Naisip namin sa bayan eh. So, yun. Kailangan natin pagtulungan yung ano natin. Yung hanap buhay natin, okay? So, maghanap ako ng pwesto para makapagsimula na tayo. Bakasyon naman, pwede natin mapagtulungan. Ilang buwan yung bakasyon?
Three po.
Three months. Oh, yung three months, mga makaka, makakaipon tayo pang ano, para madagdagan yung ano, yung budget natin. Nahirapan sila ninyo mag-budget eh. May, baka may suggestion kayo na pwede natin ibang ano.
Wala naman po.
Kuya.
Wala naman po.
Mm. Ikaw kuya, baka may suggestion ka na pwede nating uh, para magkaroon tayo ng extra income.
Kung ano naman po, kung ano yung napagplanuhan po niyo ni nanay.
Hmm.
Po yung ano.
Ang dami nating napabiling buko, kuya. Makakarami kaya tayong benta niya.
Di ba tinitinda yan, Tatera?
Sa, ano, sa barangay, Kuya Bobby.
Ikaw yung nagtitinda?
Kami, magbebenta tayo.
Ano ba? Magkano isa?
Hmm. Ano, may twenty, may ten.
Ah, ito. Ano nangyari?
Hindi kami nakahanap ng pwesto.
Sino tindera yan?
Hmm. Kaya sabi ng mga anak mo, ano muna, magbenta daw muna kami ng buko juice, ng palamig, yung cornic at saka yung mani.
Saan?
Tsaka fishball, meron din fishball. So kung ano mahal, mag-ready muna ako para makapag-ano na kami doon. Kasi or, ano na din eh. No?
Mm.
Sasarapan natin yung buko natin para makarami tayo.
Ayun.
Tapos kailangan nating maano muna to. Yung alikabok. Yung alikabok, lilipad, no?
Yo.
Kaya? Ito kaya malapit.
Oh, bili na kayo.
Dapat dustpan na. Meron ka ng dustpan. Kuya, dapat, ano ah, dapat lahat malinis ha.
Yun na yung pakita ko. <laughs> Madumi yun.
Uh, kuya, dapat ito naman, simulan na natin to para makapag-ano na tayo.
Iskwenta po.
Mm-hmm. May benta na tayo, Benamano.
Dito po.
Mm.
Dito po. Ano ba mas marami tayo?
Ano, dapat isang ito, haluan natin ng mani ito.
Sige po.
Mm, bango. Thank you, kuya. Ah, pangalawang, pangalawang Benamano.
Tay.
Diyan mo nalagay, kuya, sa lagayan dyan.
Don't, ano, first, okay?
Hmm. Wala pa, kuya, ginagawa ko pa.
I will, ano, I will teach you how to, okay?
Yeah, yeah. Mamaya, kalma ka lang, kalma ka lang.
Because I'm your brother.
Hmm. Masarap to, may pandan to, pandan.
Don't be so full, okay? Oops.
Yan.
Abo.
Kakagulo ata.
Ay!
Ay, Tito John! Tito John!
Nagbebenta kami, Tito Jun.
Mabenta. May, may mani, may pamani. Hindi, makikipaswap ako, pwede ba?
Pwede.
Swap!
Naghahanap kami ng naghahanap kami ng pwestong tindahan, kaso hindi kami nakakita.
Kalakal sa kalakal.
Kaya sabi ni Kuya, sabi ni Kuya mag magbenta muna daw muna kami dito.
Patikim nga kung pwedeng pre-taste.
Sa'yo.
Ay, wag mo kami!
Pag kayo mag-aaway.
Dapat sa buhay.
Ha?
No, just I will do it na lang, okay? You can, can you pick, can, no, you, ano, you can do help me like this, okay?
Sa, sa, sa amin. Sa bayan, sa bayan.
Masarap ah.
Dapat dito na lang.
Oo, oh, oh, tama na.
Dito na lang.
Ah, bibili tayo man eh.
Bili.
Why I can do it?
Oh, sige, sandali.
Bente, bente, bente. Ah.
Oh, so, uh, first customer.
Pangatlo ka na to.
Ah, pangatlo ba?
Ano ba? Pili daw, pili.
Kumuha naman ng twenty. Yung assorted. Ito, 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 ito.
Dalawa, bente.
Ah, dalawa, twenty.
Sampu isa.
Okay.
Naghanap ako ng pwesto kanina. Wala kaming makita sa bayan.
Dito?
What is this?
Pang sari-sari store.
What is this?
Mm, so, mm, I don't know. I know. Dilis.
I want to eat it. Bro, you dropped that.
It's not, ano, no. Just leave it there.
I want to try it. I want to try it.
Sampo.
I want to try it. Pulsa. No.
Tubig, kasi tubig niya.
Walang tubig, puro yelo lang at saka ano. Oh,
Dito pala siya.
bili ka na.
Bili na nga to.
Manyaman.
Ano muna kami ko lang. Balik kami mamaya.
Hmm, sige. Oh, ingat, ingat.
Ito, Travis. Tama, we need to go back.
Tumutulong si Travis to. Ito, Jun. Tumutulong.
Ha?
Tumutulong. Iwan na to, iwan na.
Nagano kami ng...
Just stay here, Travis.
Kung nagawa ko pa yung masarap na buko.
Okay.
Ah, sino yung mga mababait na bata?
Yun!
Ah!
Yung, eh, yan na lang muna. Yan, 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 yan.
Okay, Kelly. Okay.
Magkano yan? Magkano yan?
Libre nyo kami.
Pumila kayo kayo magulo.
Eh, ay,
Alin pa?
Magkano isa yan?
Ito to? Sampo.
Sampo.
Panulak yun.
Ah, wala pang
Wala.
Ah.
buko, wala pang buko.
Wala pa, yung ginagawa pa tito.
Libre nyo kami buka.
Ay, libre ko kayo nun. Huwag lang kayo magulo, pumila kayo.
Uh, ano sasabihin kay Tito Poren?
Thank you!
Kailangan pang buko eh.
Wait lang. Malap, mabilis lang to.
Eh, mabagal pala yung nag-use.
Oh, we've been selling a lot. Oh, argo, nandiyan niya pa, nandiyan niya pa. Kuya, ginawa ba?
Sino?
Eto po, ginaganon po.
Oo, ay, hindi ko kayo lilibre pag hindi kailangan kayo magulo.
Eto po.
Pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Oy, Kenny. Oy, pag ganito daw. Dito. Kenny.
Yan, para di kayo nakabala sa daan.
Kuya, di ba ganito ba? Kenny?
Oo, yan, ganyan.
Dito ka ganito. Kasi dito ganito.
Ay,
Ayan, ilalagay ko lahat yan dito.
Hindi ako nakahingi.
Wait lang ate. Tagal ni Kuya. Ano, five minutes na lang, five minutes.
Uh, five minutes po. I'm ready na ang buko.
Ano yan? Pure yan.
Ha?
Pure.
Alin?
Yung buko.
Pure buko lang. Eh, meron yata ano yan.
Yellow.
Magic, magic. Pure na pure. Ano yan? Magic yellow. Ano yung sa Divisoria?
Yun yung gusto kong ano eh. Yun yung gusto kong maano natin.
Magic water.
Yung oh, wajik, ano.
Water. Bukas. Hindi ko alam yung timpla nun eh. Sa mga nakakaalam po ng timpla.
Magic na, magic, magic water na may yellow, ano? Yellow.
Baka
Ayan na, ito na. Wait lang, kalma lang kayo ha. Malapit na.
May mani ka na, may buko ka pa.
Sipa ko eh.
Punta na kayo dito sa
Ma- ang sarap nito, akala nyo lang. Anong kulang? Hindi ko lang.
Mukhang ano yung ano nga, itsura ko yun.
Ha? Oh, tikman mo na ni ate kung masarap.
Sky muna. Ah, Cloud, ako na yung si Cloud.
Hmm.
Sky and? Ganda na pangalan ko eh. Sky, tsaka si Cloud.
Oo.
Sky, tsaka Cloud.
Sky, oh. Bukas na lang.
Ah.
Bukas na lang kayo magputi. Hello, Cloud.
Ano?
Kuya Kenneth.
Ah, kuya.
Sige, Kenneth pala.
Hindi ako na.
Abutan mo na lang sa
Hmm. Kuya. May buko juice ka pa. Ah, dito. Ano sasabihin kay Tito Poren?
Kaya para sumobra po sa ano.
Okay. Ha? Hello. Oo, sige. My son, you give them, uh, ano, like this.
Saglit, saglit lang pala magbenta dito. Saglit.
Hmm. Okay.
Pinakyaw eh. Yan, para mas mas madaling
Ah, uh, kuya, ikaw na mag-aabot. Oh, sige. You choose, you choose.
Kailangan po natin magpakyaw yung mga iba.
Uh, sinabing drama-drama lang, pero talagang ginawa nila by action. Ay yung drama-drama kasi hindi mo gagawin by action. So pati si Tikpo rin, uh, pin, uh, linibre yung mga bata. Halos yata sponsor niya, inisponsoran niya lahat yung mga tinda ng uh, KaTechRam, uh, oo, KaTechRam at mga anak niya. At uh, yun ang magandang halimbawa sa mga mahihirap na kagaya ko na magremedyo. Kasi may, may remedyo naman, ma- utak lang ang gamitin. Kung iba nga ay nakakaya, bakit hindi rin natin makaya? Ayun, uh, yun ang masasabi ko. Ang nakaka-inspired, panoorin nyo si Grace na isang, uh, isang bata or dalaga na, na nung nalaman niya rin na siya ay adopted, medyo ano siya, uh, umalis sa kanyang, umalis sa tatay uh, Val niya at saka si mama, uh, mama niya na si Ate Edna. At ito naman ay, uh, ay malaking malaking aral at uh, inyong panoorin.
Si Kuya Val at Ate Edna.
Ah, talagang papaiyakin mo ako.
Yun ang gusto malaman ng ating viewers.
<clears throat>
Mababaw po pala ang luha ni Grace.
Oo, sobra. Ah, okey naman ano nung masarap sa pakiramdam na maging magulang sila.
Wow.
Mm.
Kung ano ang pinapakita ni Kuya Val at Ate Edna on cam, grabe din off cam.
Mm. Ay, off cam, sweet si mama.
Ah, si Tita Edna.
Mm, sweet si mama off cam.
Si Kuya Val,
Si papa naman makulit, makulit si papa. Parang oo, nakuha ni kuya yung pagka-clingy ni papa 'pag ano, 'pag oo.
makuan talaga sa camera. Ah, okay. So ito Grace, pwede mo tong hindi sagutin. Pwede natin to i-cut. Wala namang problema kung di ka komportable. So ilang taon ka nung naligaw ka ng landas?
Ah, sixteen.
sixteen, ah, matagal na din. So ilang taon ka nung nalaman mo na hindi mo pala tunay na magulang si Kuya Val at Ate Edna?
sixteen, sixteen.
Ah, okay.
Simula nung malaman ko yun, hmm, parang nag-ano na ako, parang nag ah, nag-alis na ako. <chuckles> Parang nawala mm.
Hmm.
Parang nawala na ako ng ano.
Nagrebelde ka, gano'n.
Mm, parang
So anong naram... Ayun, ano naramdaman mo nung... Paano mo nalaman? Sinabi sa'yo?
Oo, ni mama kasi nung sixteen ako siguro ganun ang gawa ko na yun, siguro naglalayas-layas na nga ako gano'n.
Ah.
Kumbaga umuuwi na ako ng gabi, pero hindi naman ako yung ano siguro nababarkada lang pero walang bisyo gano'n, wala.
Parang kumbaga, nag, yung naging takbuhan mo, barkada.
Oo.
So, nung time ba na yun, ginusto mo ba agad hanapin yung biological parents mo?
Nung ano, nung nalaman ko, parang gusto ko lang malaman kung sino, gano'n.
So, nung nakilala mo hanapin yung biological parents mo?
Nung ano, nung nalaman ko, parang gusto ko lang malaman kung sino, gano'n.
So, nung nakilala mo biological parents mo, anong na-feel mo? May galit ba? Tampo?
Oo, sobrang galit ako nung time na nakilala ko pero pero ano naman na, nung matured man ako para hindi na ako bata para anuhin, i-ano pa yung galit ko sa kanila.
Hmm. Oo. Pero nung nakausap mo ng personal yung biological parents mo, tinanong mo sila?
Mm. Kung bakit binigay nila ako, ganyan.
Hmm.
Ano lang naman, nung mas masaya pa nga ako, eh, kasi binigay nila ako. Kasi kung hindi, siguro yung buhay nila ngayon andun ako.
Hmm. Pero okay naman kayo, in good terms naman kayo ng ano mo.
Mm.
So nung nalaman mo na, nung nalaman mo yun, nagbago ba yung pakikitungo, pakikitungo mo kala Kuya Val, kala Ate Edna?
Ay, hindi.
Hindi naman. Wala naman nagbago.
Mas, oo, mas naging close pa ako kina mama.
So nung naligaw ka ng ano, ng landas, so paano naligaw? Anong ginagawa mo nung, nung time na yun?
Uh, nabarkada ako.
Talagang hindi ka na masyado umuwi, ganun.
Oo. Hindi na ako talaga umuwi.
Ah, parang lumayas ka.
Oo, lumayas ako.
Pero yung anong ginawa nila Kuya Val? Hinanap ka?
Oo. Hinanap nila ako kung saan saan.
Ilang months or taon bago ka umuwi?
Taon. Mm.
Pero may contact ka sa kanila.
Meron.
Ah, okay. So, alam pa rin naman nila kung nasan ka, na okay ka.
Mm. Mm.
So, nung nangyari yun, di ba nasa poder ka nila Kuya Val? Ano yung parang bigla ka na lang umalis nang di nila alam?
Oo.
Ano sabi ni Kalingap Rab?
Ano? Sa, nagtanong siya, bakit, bakit umalis ka? Kasi si Kuya minsan, takbuhan ko din yan eh.
Mm.
Oo. Takbuhan ko din siya pag, ano, pag, mm.
Nasasabihan mo. So, anong reaksyon nila Kuya Val nung nalaman na yung mga ginagawa mo na puro ka na nga barkada?
Ano, galit sila. Na, nasabi na nga sila noon na ano eh, na bumalik ka na, ganyan. Parang ako na yung sinusuyo
Mm.
na bumalik.
So, paano ka naman napunta sa sitwasyon ngayon na maayos? Paano ka nabawi nila, nila Kalingap Rab?
Siguro ako na din yung lumapit. Ako na din yung lumapit kasi sobrang hirap ng buhay.
Na-realize mo din. So, yung mga friends mo na yung nakasama mo sa madilim mong buhay nun, wala ka ng contact sa kanila ngayon.
Wala.
After ba nun, nung bumalik ka, may narinig ka bang sermon kila Kuya Val?
Wala.
Tinanggap ka talaga nilang... So, after all na nangyari sa buhay mo, may mga nagbago ba sa pakikitungo ng biological mo, nila Tito Val?
Wala naman. Mas, mas maganda nagbalik ako kasi simula nung bumalik ako, ano, doon ko naramdaman na mahal nila ako.
Di mo talaga na-feel na, na iba ka.
Mm.
Nakikita ko din yan. Tsaka alam mo, ito ah, i-share ko lang din sa'yo. Kasi di ba dati sila, si Kalingap Rab pumupunta siya sa amin ni Kuya. Lagi nun sinasabi, kahit nung mga tita ko, bata pa ako nun eh, si Kuya ang kalaro niya talaga. Pero lagi, lagi ko naririnig ang pangalan mo. Pero hindi ko nga kayo nakikita pa, si Kakay, si Pau. So nung dumating ako dito, akala ko ikaw si Pau. So nalilito pa ako nun. Pero ever since, lagi ka, pa, lagi ka talagang included. Lagi kang kasama na magkakapatid pinsan. So kilala kita bago pa lang ako pumunta dito. So anong inspirasyon mo sa pagbabagong buhay mo ngayon?
Inspirasyon.
Yung parang anong pinanghahawakan mo, ba't ka nagpapatuloy? Anong...
Para ano, makabawi kina mama.
Pero di ba ano naman kayo ni Tita Edna, ni Kuya Val, close pa rin naman.
Mm. Oo, mas Hindi, nag, ah, partner na po ako.
Sa kanila ka pa rin ba umuwi ngayon? Mm. Pero every may alis, di ba kasama ka sa Hong Kong, yung ganyan.
Mm.
So eto Grace, eto lagi akong may ano, may ganitong tanong sa lahat ng ini-interview ko, pang outro to. So ako si Grace, sagutin mo to. Ako si Grace, isa sa member ng Kalingap at
Kami din Matubang.
Ah, napaiyak po natin si Grace.
Ang reaction ko naman kay, kay Grace, ah, uh, nakaka-inspired talaga, lalong-lalo sa mga magulang na maraming anak. Ah, sa kinabusa, kinabukasan ng inyong anak, kung hindi nyo kayang mapag-aral at uh, kung may gusto naman na mapag-aral, mapag-aral yung mga anak ninyo na gustong pag-aralin, gustong kunin, kung ako ibigay na ninyo, parang awa ninyo sa kinabukasan ng inyong anak. Yun lang naman ang reaction ko doon. At saka sa isang teenager na lalo kong na yung nalaman mo na hindi ka tunay na anak, huwag magrebelyon, huwag aalis, kundi magpakabait ka more at uh, mahalin mo silang lalo. Para sa ganun ay uh, mapabuti ka. Ayun lang naman sa reaction ko, lalong-lalo sa generation na ngayon ay nakakaiba kaysa nung aming panahon pa. Yun ang reaction ko kay uh, uh, Grace Matubang. Heavenly Father, you said in your word, ask and it shall be given unto you. And Yahweh, you are a God that doesn't lie. So, hinihingi ko sa iyo lahat ng mga tao na nanonood ng aking video. Pagpalain mo sila, bigyan mo sila ng lakas at uh, magandang pangangatawan at mga relasyon nila sa mga pamilya nila ay kung kung magulo ay uh, hinihingi ko na maayos nila ang mga an, mga relasyon nila sa mga kapatiran, kapatid nila, ama nila, mga anak nila. At ito ay dalangin ko sa ngalan ni Yahushua, I pray. Amen and amen.